Hmm. Chevrolet. Uh, hindi naman daw nag-overheat pero nauubusan ng tubig at nagkaka-pressure. Hindi niya nakikita kung saan tumatagas. So ito, sinalangan natin ng pressure gauge test para makita natin saan magle-leak. So hindi daw nila makita kung saan yung tagas. So yun ang isa sa complaint. Yan, ang bilis bumagsak kanina, nasa fifteen. Ngayon, ito siya. Nagsirita ng tubig, ayan. Radiator. Ayan. Sumirit na. Ito, may tumatagas pa rito. Tagasan na. Hmm. Lumuluha na yung kanyang ano, radiator. So dito sa ano, wala. Ilawan natin. Dito sa ano, wala. Dito sa mga system, wala dyan. Wala. Mm-hmm. So, radiator lang talaga. Radiator lang may tagas. Hmm. Yung likod-likod, water jacket, wala. Hmm. Water pump. Water pump, wala. Stereo. Dito lang talaga. Ayun, tumutulo na. Nagkaroon na siya ng pressure. So, radiator ang pinagmumulan. Sa mga water jacket, wala. Okay, all clear. All clear. Yung bagsak na bagsak na, oh.
Yan, pag bumagsak yan, ibig sabihin wala na naman. Kasi nga, yun o, gawa ng ang lakas o. Ang lakas. So, sa mga radiator, sa radiator niya lang. Yan, ang bilis, bumubulusok ko. Tapos yung nandun, tumutulo, magmalakas. Kaya nangyayari, oh, wala sa system. So, ano lang talaga siya, radiator. Tatrabulin naman natin dito yung shifter. Gawa ng yung push button niya, dapat sa reverse lang. Pati primera, kailangan mo pang i-push yung shifter para pumasok ang primera. So, yan ang trouble nito. Ayan. Ah, nag, natagasan siya ng secondary clutch sa ano eh, sa Baguio. So, nagawa. Nung matapos, ayan, dapat yan, oh, ililip mo sana yan. Para sa prem-, sa reverse. Yan, sa reverse. Ang nangyayari, pati primera, hmm, hindi mo mapasok. Kailangan na ano, bago pumasok ng primera. Pati to. Tapos pag naka-primera ka, o di kaya nag-neutral, papasok mo segunda. Hindi siya basta-basta, ayan o, kailangan ididiin mo rin, tsaka lang papasok sa segunda. So yan ang isa sa mga i-correct natin. Plus, yung tinatawag nating nababasyo o pag inapakan mo yung accelerator, eh, walang ano, response. So tingnan natin yung throttle tsaka yung T P S niya. Ayan. Hmm. Hmm. Yun, bagsak na siya. Hmm. So yan ang mga trouble niya ngayon. Kaya yun ang tatrabahuin natin. Pero yung tagas niya, matik na sa radiator. Tapos magbabalb, ay valve cover resealing tayo para mawala yung tagas ng langis. Hmm. At least nasolve na natin yung isang pinagmumula ng tagas. Yan. So tatrabahuin na natin. Tatanggalin na natin yung kanyang radiator.
Wala yung flashlight natin, baka makalimutan. Hmm.